Sinubaybayan niyo ang kanyang pinagmulan.
Malaya?
Yan ang ipapangalan natin sa kanya.
Sinamahan sa kanyang pagkamulat at mga pinagdaanan. Ikinagalak ang kanyang kasiyahan. Ipinagluksa ang bawat kabiguan. Ngayong Mayo, sa huling pagsubok ni Simeon,
Nakahanda na ang katapusan mo, Senyor.
makakamit ba ang pinakamalaking tagumpay
Babangon ka at tatalikuran sila, Malaya.
o haharapin ang pinakamapait na pagkatalo?
Paano mo ito nagawa sa isa sa amin?
Huwag nang bibitiw sa huling tatlong linggo ng Indio pagkatapos ng twenty-four oras sa G M A Telebabad.